Kahulugan ng pagdarasal sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa pagdarasal ay malapit na nauugnay sa kamalayan at intuisyon. Ang mga panaginip na ito ay karaniwan nauugnay sa mga hangarin, layunin, pantasya at mga plano. Maaari rin itong maiugnay sa pagkakasala, pangangailangan para sa pagsisisi at pakiramdam ng kawalan ng kakayahan. Ang panalangin ay mahalaga para sa mga tao mula pa noong unang simula ng sibilisasyon. Ang mga panalangin ito ay nagpapadama sa atin na konektado sa mga puwersang hindi maabot na lampas sa ating kakayahan. Ang konsepto ng pagsamba ay umiiral sa iba't ibang sistema ng kultura bilang bahagi ng kanilang mga paniniwala. Para sa kadahilanang iyon at anuman ang iyong relihiyon, ang panaginip ng panalangin ay nagpapakita ng pananampalataya na mayroon ka. Ang pagdarasal ay naging isang mahalagang kasanayan sa pagsamba sa mga Diyos at espiritual na pagsamba noong sinaunang panahon. Ang sino man nananaginip na manalangin sa isang tiyak na paraan ay magkakaroon ng lakas na magpatuloy. Ano ang ibig sabihin ng panaginip na nagdarasal? Ang gawain ng panalangin ay gumaganap na isang mahalagang papel sa pang-araw-araw na buhay. Kung meron kang ganitong panaginip, nangangahulugan ito na marami kang mga bagay na iniisip. May oras ka para tapusin ang proyekto, ngunit hindi mo natapos ang unang hakbang. Ang mga proyekto o idea ay maaaring maiugnay sa mga paniniwala sa relihiyon. Sa isang banda, pakiramdam mo ay nawalan ka ng tiwala o nabigo sa kung paano ka naniniwala sa isang bagay sa ngayon. Ang interpretasyon ng panaginip ng mga panalangin ay nakasalalay sa iyong mga panalangin at mga dahilan. Ang mga panaginip tungkol sa pagdarasal ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon depende sa personal na paniniwala. Gayunpaman, mayroong ilang karaniwang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang isang panaginip tungkol sa pagdarasal. Una, ang layunin. Isaalang-alang ang layunin ng panalangin sa panaginip. Ito ba ay isang panalangin ng pasasalamat, paghingi ng kapatawaran o paghingi ng patnubay? Nagbibigay ito ng pananaw sa kung ano ang nararamdaman o kailangan ng nananaginip sa kanilang paggising sa buhay. Pangalawa, ang emosyon. Bigyan pansin ang mga damdaming naramdaman sa panaginip, naaliw, nabalisa o gumaang ang pakiramdam ng nananaginip. Maaari itong magpahiwatig ng antas ng pananampalataya o pagdududa na mayroon ang nananaginip sa kanilang mga paniniwala.
Pangatlo, ang lokasyon. Ang lokasyon ng panalangin sa panaginip ay maaari din magbigay ng mga pahiwatig. Ang pagdarasal sa isang simbahan ay maaaring kumakatawan sa espiritual na patnubay, habang ang pagdarasal sa bahay ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa personal na pagmumuni-muni at pangangalaga sa sarili. At ang pang-apat, ang mga simbolo. Isaalang-alang ang anumang mga simbolo o imahe sa panahon ng panaginip. Halimbawa, ang pagtingin sa isang krus o isang relihiyosong figura ay maaaring kumakatawan sa koneksyon ng nananaginip sa kanilang pananampalataya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manalangin para sa mga magulang. Kapag napanaginipan mong ipagdasal ang iyong mga magulang, meron kang dalawang malinaw na landas sa iyong buhay. Ang unang bagay ay nagpapakita ng kalmado at kaligayahan. Sa kabaliktaran, ang ibang mga konteksto ay nagpapahiwatig na nakakaranas ka ng isang awkward na sandali sa buhay. Kaya gusto mong pakinggan ng Diyos ang iyong kahilingan. Ang panaginip ay nagpapakita rin ng kawalan ng kapanatagan at pagdududa. Maaari ka magkaroon ng panaginip na ito dahil kailangan mo ng matalinong payo sa oras. Marahil ay nasa sangang daan ka at kailangan mong gumawa ng mahahalagang desisyon. Makakaasa ka palagi sa tulong ng mga pamilya o kaibigan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manalangin sa Diyos. Sa pangkalahatan, ang panaginip na manalangin sa Diyos ay maaari maging isang paalala na manatiling tapat at magtiwala sa isang mas mataas na kapangyarihan na gagabay sa atin sa mga hamon ng buhay. Para sa ilan, ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa gabay, kaginhawaan o espiritual na koneksyon. Para sa iba, sumisimbolo ito ng pangangailangan para sa kapatawaran o paghingi ng tulong sa oras ng problema. Kapag nanaginip kang magdasal sa Diyos, sumisimbolo ito na matutupad ang iyong mga hiling. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong katapatan at positibong pag-iisip tungkol sa kung ano ang nangyayari sa iyong buhay. Magtatagumpay ang lahat ng iyong gagawin at ang panaginip na ito ay nagbibigay sa iyo ng karagdagang tulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magdasal sa isang lugar ng pagsamba. Kapag nanaginip kang magdasal sa isang lugar ng pagsamba, ito ay nauugnay sa isang magandang senyales. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na malapit mong makitang muli ang kanang bahagi ng buhay. Kung nakaranas ka ng isang bagay na kakilakilabot, ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng pag-asa para sa hinaharap. Ang iyong puso at kaluluwa ay gagaling, gaano man ito kaimposible para sa iyo ngayon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdarasal upang iwasan ang kasamaan. Ang pagdarasal upang iwasan ang kasamaan ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahihirapan sa mga negatibong kaisipan o emosyon at humihingi ng tulong upang madaig ang mga ito. Gayun din, ipinapakita nito na nahaharap ka sa isang mahirap na sitwasyon sa iyong paggising sa buhay at sinusubukan mong maghanap ng paraan upang malampasan ito. Kapag meron ka mga panaginip tulad ng pagdarasal laban sa kasamaan, ito ay nagiging isang nakakatakot na karanasan. Kailangan mong maunawaan kung ano ang maaaring maging dahilan para matuldukan mo kung ano ang nagpapahirap sa iyo. Sinusubukan mong itago ang masamang nararamdaman mo sa isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdarasal para sa mga patay. Kapag napanaginipan mong ipagdasal ang mga patay, ito ay dahil naubusan ka na ng lahat ng pagpipilian upang malutas ang problema. Ang panaginip na ito ay maaari din mangahulugan na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkakasala sa maling gawain. Ang panaginip na ito ay maaari din magpakita ng pagsisikap na lutasin ang pagkabalisa o galit na nararamdaman mo sa isang tao o isang sitwasyon na kung minsan ay wala sa kontrol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magdasal dahil sa takot. Kapag nananalangin ka dahil sa takot, ito ay isang pagpapakita ng katotohanan na hindi mo sinusubukan makamit ang anumang bagay. Dapat kang humingi ng tulong upang ang iba ay handang tumulong sa iyo. Ito ay isang pagkakamali dahil pakiramdam mo ay kaya mong mabuhay ng walang tulong ng iba kahit na ang katotohanan ay hindi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapahayag ng pananampalataya. Ang pagpapahayag ng pananampalataya ay isang pagpapakita ng relihiyon mula sa malalim na paniniwala sa Diyos. Ngunit sa kasamaang palad, ang sinumang may ganitong panaginip ay may malinaw na senyales na ang lahat ay marumi sa iyong kaluluwa. Kaya naman kailangan mong mag-creed. May nagawa kang mali at gusto mong burahin ang mga aksyon na nagiiwan ng buong marka at ito ay nagpapahirap sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdarasal sa isang libingan. Kapag nanaginip kang magdasal sa isang libingan, ipinapakita nito na natapos mo na ang isang ugali o pag-uugali. Ang mga libing ay nagmumungkahi ng mga pagbabago sa iyong buhay at ang pagdarasal sa libingan ay nagpapahiwatig ng mga pagbabagong iyon ay makikita sa espiritual na mundo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa manalangin para sa isang tao. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng magandang balita dahil ito ay nagpapahiwatig na hindi ka nag-iisa. Meron kang mga tao na maaaring ibahagi ang iyong mga interes. Maraming nagmamalasakit sa iyo. Ito ay isang magandang tanda ng maayos na buhay pamilya. Nangangahulugan ito na mayroon kang malakas na suporta at nauunawaan ang kahalagahan ng mga bono ng pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magdasal gamit ang rosaryo. Ang mga panaginip ng rosaryo ay malapit nang makakuha ng swerte sa pag-ibig at negosyo. Kung nagdadasal ka gamit ang rosaryo, sumisimbolo ito na ikalulugod mong maisakatuparan ang iyong mga plano para sa kinabukasan. Ang pagdarasal na may rosaryo ay sumisimbolo ng pangangailangan para sa espiritual na patnubay, kaaliwan at proteksyon. Ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa kapatawaran, pagtubos at pagpapabalik sa pananampalataya. Ang pakiramdam ng kalmado at kapayapaan sa panahon ng panaginip ay maaaring maging tanda ng panloob na kapayapaan at isang koneksyon sa isang mas mataas na kapangyarihan. Sa kabilang banda, ang pakiramdam ng pagkabalisa o takot ay maaaring maging tanda ng pagkakasala, takot o kawalan ng katiyakan tungkol sa mga paniniwala at pinahahalagahan.